So today, kukunin na natin yung helmet na pininance natin. Siyempre wala tayong kakayahang bumili ng cash. Doon na tayo sa hulugan. Ganun naman talaga ang mga Pilipino eh. Pagka walang pang cash, sa utang. <laughs> Okay lang yan. Sanay. Mas ano kasi yun eh, hindi natin nararamdaman yung bigat kapag matagal bayaran. <laughs> Okay, pero kung may pang cash naman, eh di mag-cash lang tayo, di ba? Eh wala tayong pang cash. So sa mga gustong umutang at walang pambili, punta lang kayo dito sa Danjmotoshop. Dito yan, ano lang, katabi lang yan ng Mercury Drug. So ito, dito yan sa loob, sa mga gustong magkaroon ng mga magandang helmet, intercom, top box, bracket, tapos mga riding gear, meron sila dito. So kuhain natin yung helmet na finance natin. Hindi kasi, medyo magaan kasi pagka finance lang eh. Kala mo lang mukhang ano, pero okay lang yan. So ito, pick upin na natin yung helmet natin dito sa Dan J Motoshop. Ay, meron sila dito yung Jelly, Sec, tapos mga riding gear, Freedconn. Yun. Okay natin.
So ito nga pala yung mga pinapautang nila. Meron sila ditong riding gear, tapos mga Evo helmet, Sec helmet, tapos mga iba't ibang helmet KYT, meron din sila yan. Tapos i-assist ka niyan ni pare. Pagkatapos nyo i-assist niyan, okay na. Valid ID lang. Maiuwi nyo na agad yan, okay?
Force. 4, force plus A. Okay. Let's go. So bali yan ang inutang ko, yung bracket niya saka yung helmet. Yung adjustable bracket ko. Kasi mas kailangan ko yan, yung bracket para sa pwede tayo magpasahero, pwede tayo magparcel. Okay. So biyahe na tayo. So sa mga nais na magkaroon ng instant helmet,
Sana all.
kung may trabaho naman kayo, why not? Why not hindi kayo kumuha? Kasi para nakikita niyo yung mga pinaghihirapan nyo kaysa naman napupunta lang sa wala, di ba? At least Sa trabaho nyo, meron kayo nakikita, meron kayo naipupundar kahit papaano. Kaya okay lang yan mangutang, walang problema yan kasi nasa atin na talaga yung pangungutang eh. Nasa tao na talaga yan. Basta yung inuutang naman natin eh mapapakinabangan naman natin kasi utangin naman natin tapos isusugal lang natin, di ba? O, mas dun ka na sa mapapakinabangan mo pang habang buhay, di ba? Sunod eh tayo naman ang mag-iipon. Kasi hindi pa yun pangarap kong helmet eh. <laughs> Siya naman ang gagamit nun. Bali ako ito, magtitiis muna tayo sa ating naipundar din na helmet. Mag-ipon tayo ng pambili natin ng ano, ng gustong gusto nating helmet. Siyempre, andyan yung gusto kong pinakapangarap kong helmet eh yung HJC na white. Siyempre white din ang kukunin natin para ipapartner natin dyan. Tapos or kahit yung Spider na Neo lang na ano, na full face, half face, yung natatanggal yung ano niya, yung sa bunganga niya. Mas maganda kasi yun, ang astig din yan. Kaya gustong gusto ko rin yung Spider na yun, kaso walang stock eh. Kung may stock eh, di sinabay ko na, kaso wala eh. So magkakaroon din tayo nun soon. Pagpapalain tayo, kaya dobleng sipag pa tayo. Makukuha at makukuha rin natin yung mga gusto natin sa buhay. Okay? So yun lang. And ride safe to all. Tambay muna tayo dito.